Magandang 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 buhay. One, two, three, welcome. Welcome na naman po sa panibago namang vlog ni Mitchikoi and good morning. So good morning po sa ating lahat, and for today, papakita po natin sa inyo yung bagong update po sa ating mga fur babies. No? Actually, nag one month na po sila noong October fourteen, kaya nga lang po sobrang busy po ang furmama dito sa Kuwait. So, hindi po tayo nakapag-vlog about that, no? But anyway, dito po sa video na to, mapapakita po dito yung nagkaroon na po sila na, na yung meron na po silang milk teeth, and nagsisimula na po silang umakyat sa hagdan, and nagsimula na rin po silang kumain ng so, soft solid food po. And, um, and papakita rin po dito yung mga bago magiging furmama po ng ating mga fur babies, no? Um, hindi naman po sa nagmamadali tayo na mawalay po sila sa akin, sa amin. Kaya lang po kasi napapansin po natin na si Colleen po, medyo umiiwas na po siya na magpadede po sa mga bata. Tsaka parang not enough na po yung milk, no? Makikita yun po sa last part ng video na to na parang hirap na po silang kumuha po ng milk kay Coco Colleen. Okay, so um, si Pauline, yung panganay po, will go to Tita Fina. And then, um, then si Sky, yung bunso, will go to Kay, yung pamangkin ko po. Sa Mamatid po siya mapupunta. And then si, um, si Dagul, yung, um, yung pangalawa, will go to my sister, si Mabel po, sa San Pedro. And of course, Chiclet will stay with us dahil si Chiclet po yung uh, medyo hawig po ni Coco Colleen. Actually, lalaki po sana yung sa amin din, kaya lang um, dahil nga po si, si Chiclet is kahawig po ni Coco Colleen, so we decided to let Chiclet stay with us. No, so ano po, kayo po, ano pa bang feeling nyo, no? Um, kasi first baby po to ni Coco Colleen and parang hesitant po talaga akong i-give up sila. Kaya lang sobrang dami naman po nila, hindi po namin kakayanin na gano'n sila karami sa bahay. Actually, meron pa po kami isang Sydney, nasa taas lang po siya lagi kasi nga po iniiwas po muna namin sa mga puppies and kay Colleen. Um, but anyway, share nyo po, no? Leave, iiwan nyo po dyan sa comment box kung kayo po, ano po ba yung feeling nyo, pinagdadaanan nyo rin po ba yung ganitong feeling na parang nalulungkot na ako, nalulungkot na po talaga ako, no? I don't like na, ayoko po talaga sana na mawalay po sila sa amin, pero kailangan po. And um, yun lang po. So I hope you will enjoy this video, and if you haven't subscribed to my YouTube channel, don't forget to hit the subscribe icon. And yung maliit po na klembang tingining-gining-gining-gining, click nyo rin po yan so that you, yes, you, you will be notified in case I have a new vlog. Magandang buhay and God bless us all.